Igib si Mama. Baha, oh, baha. Si Mama nag-iigib. Oh, malalim, mabubuslot yan. Yan yung mga baha, oh. Hanggang ganyan sa tubugan. Yan. <laughs> Malalim. Malalim, malalim, guys. Guys, lalim. <laughs> Pakita ka doon.
Malalim.
Ipalapit mo siya.
Yan.
Ma.
Igib si Mama.
Pupunta dyan?
Huwag mo ilikot yung cellphone.
Na, nahirapan na nag-igib.
Kawawa bata.
Mabubuslot ka dyan.
Kawawa bata.
May isa ka pang iigibin. Lagot.
Bata. Kawawa bata ko.
Yan yung iigibin niya. O, yan, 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 yan. Igibin niya pa yan. Balde na itong dalawa na yan, oh. Yan na.
Kawawa bata.
Tama na?
Hindi ka kasi nagasalita. Sabi mo, "Hi guys." Sabi mo, "Ayun na si Mama ko, nagaigib."
Ang sinabi ko yun. Yan. Hugasan para malinis. Mag-igib pa siya ulit daw. Yan. Yan yung mga baha, oh. Yan. Yan. Hanggang doon yan, oh. Hanggang doon. Yan. Hanggang doon yan.
Wala na, punuin na. Punuin mo yan, baby.
Pero siya, ilang minutes na? May pahaba yung minutes niya. May pahaba.